Hi, good morning guys! Nagluluto po ako ngayon para sa aming lunch ng aking friend. Ito po, papakita ko sa inyo. Nakapagluto na ako nung ano, nung isda na uh, miso, miso, yung isdang may sabaw. <laughs> Miso, yung miso, niluto sa miso, yan. Parang ano, parang sinigang na isda. At ito po yung aking isang niluluto. Ito po, ano, baboy na nilagyan ko ng ano, ginisa ko yung sibuyas, garlic, tsaka itong kamatis. Yan. Isa muna natin. Binabad ko po to sa ano, sa uh, sa toyo, pineapple juice. Pero wala po akong pineapple juice, kaya ibinabad ko siya sa ano, sa may, ano ba to? Orange? Orange ba yan? Piniga ko siya. Toyo tsaka yung orange. Wala pong pineapple juice eh. Kaya, yan, hinaan muna natin ng konti at baka masunog. Yan. Tapos yung pinagbabaran po niya, pinagbabaran niyang, ayan, nalaglag, na ito po, yung toyo at saka yung minarinate ko siyang toyo at saka yung, sa, yung orange. Kasi wala akong pineapple juice eh. Kaya, isasama po natin dyan. Yan. Tapos, lakasan na ulit natin yung apoy. Ayan. Tapos, pakukuluan natin hanggang sa lumambot siya. Balikan na lang natin mamaya. Lalagyan ko pa rin yan ng patatas mamaya. Tsaka ng garbanzos. Pero ito po ang binili ko eh. Ito. Yung ano na yan. Yan po. Maraming ano, garbanzos. Iba-iba, may beans din. Mas maganda yung mix. Tsaka potato. Hayaan muna natin siyang kumulo. Lagyan natin ng tubig para isang basong tubig lang. Para mamaya lumambot siya. Hayaan muna natin dyan. Mamaya balikan natin po. Yan. Habang uh, uh, tawag dito, pinapalambot ko yung baboy na niluluto ko. Gagawin natin, magbabacuum tayo para uh, malinis ang bahay. <laughs> Lapag ko muna tong ano ha. Wait lang. Ayan po, mag-vacuum muna. Para malinis ang bahay. Okay naman siya, ako lang. Ay, maingayan kayo. Linis muna. Ayan.
Para maalis yung mga alikabok. Habang nagluluto, naglilinis para yung oras natin, hindi aksaya sa oras. Madali lang naman yan. Pasensya na po kayo sa ingay ng aking vacuum. Diyan muna kayo. Stop ko muna ha, para marami akong malinisan. <laughs> Ito na guys, ang kasunod ng ating niluluto. Uh, ilalagay ko na yung potato. Actually, itong potato dapat ipa-fry nyo. Kaso hindi ko na pinry kasi nga maano sa lalagyan pa ng mantika. Ayoko ng ano, dagdag mantika pa. Mas maganda kasi pina-fry siya. Pero ako hindi na. Diretsa na natin ilagay dyan. Ayan, ilagay na natin. Tapos palalambutin na lang natin yan hanggang sa mawala yung sabaw. Tapos ilagay na rin natin itong ano, mix na uh, beans. Ilagay natin dyan. Ayan.
Tapos lagyan po natin ng ano, ng asin. Lagyan po natin ng asin. Ayan. Ayan po. Ganyan karaming asin. Then, lagyan na rin po natin ng black pepper. Itong nilalagay ko black pepper. Ayan, ganyan lang karami. Tapos niyan, antayin na lang natin ulit na maluto ang potato at mabawasan ng konting sabaw para lumapot. At sa last, lalagyan natin ng melt cheese. Mas masarap kasi pag may cheese po. Okay, hanggang dito muna. Mamaya ulit. Ito na po yung ano, yung kasunod ng aking niluluto. Tapos pwede pong lagyan ng ano, ng melt cheese. Ako ito nang ginamit ko. Pwedeng ganyan na, ilagay nyo na yan dyan. Pwedeng hiwa-hiwain nyo para mas mabilis mag-melt. Ganyan lang. Ano, nag-melt na siya, oh. Tapos meron din po ako nilutong sinigang na isda.
Ano bang isda yan?
Yung isdang malaki, yung tay, oo.
Ay. Ay.
May makikita nyo ang finished product natin. Okay, maya na lang yung ano. Ano po ang finished product natin sa sinigang na miso.
Ano, ni-stop-stop mo pa?
Tapos ito po yung karne kanina na minarinate sa orange juice tsaka sa toyo. Sa akin yung ulo. Okay, let's eat na. Gutom na kami. Kain tayo.
Let's eat, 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 let's.
Yan po, kain po tayo guys.
Ano ko nga dito sa
Kain tayo, sinigang sa miso. Itadakimasu. Napaalat po yung ano ko, karne. Tikman natin.
sinig.
Tingnan ko nga dito sa... Tingnan mo ganyan na yung ngayon yung ano. Beauty.
Mm. Okay. Medyo maalat nga lang. Kailangan samahan mo ng kanin kasi medyo maalat nga. Nakalimutan ko pong ano, may toyo nga pala yan.
Parang may peanut ah.
<laughs> Ang peanut lang. Sarap. Mm.
Hindi ko maintindihan.
Tapos sabaw. Mm.
Ayaw niya.
Sarap. Sarap ng sabaw. Kain, kain.
A- ano ba itong maa? Kaya pala eh.
Yung beans.
Saan galing beans mo?
Di ba yung binili natin noon?
Saan?
Hmm, kain muna tayo. Di ba sabi mo, ba't bumili ka pa niyan? Meron namang ano.
Gagawin mo parang tausi.
Hindi. Masarap, di ba? Pero medyo maalat. <laughs> Masarap kung medyo maalat lang.
Okay lang.
Pag may kasamang kanin, okay na, no? Hmm. Hindi nakikita yung ano, pagkain. Babaan natin ng konti yan.
Kain kayo. Sarap.
Mm, sarap. Pati yung sabaw, ang sarap. Kuha tayo nalagyan ng ano, ng, ng tinik. <laughs> Tinik ng isda. Ito, lagyan mo ng tinik. Ang sarap ng sabaw, no?
Hmm.
Ito, tamang-tama lang yung isda. Tamang-tama lang yung alat niya.
Kain na.
Kumain ka na kumain. Maraming ano, kanin. <laughs> Lagay mo dito yung ano, tinik mo.
Nasasapa.
Hmm? Um, sabi,
May tinik.
matinik talaga isda.
Isda nga ay.
Kailangan na maging buto. Isda yan.
Parang yung ano, tinuka. Mm.
Hmm. Sarap. Malag malamig po ngayon. Kaya masarap ang ano sabaw.
Masarap isabaw na yata to ah.
Diba? Sarap, diba?
Anong luto ba to?
Hindi ko masabing parang apritada, pero hindi apritada.
Parang may mani pa. Siguro kaya ganito oh.
Walang ano siya. Hindi.
Gawa siguro nung ano,
Ano lang siya, yung, ayun nga, minarinate ko sa toyo at saka ano, orange.
yung mika na binili mo.
Yung mikan, pigain mo siya, tapos i-marinate mo siya ng isang oras.
Mm.
Tapos yun na nga, mag, ano, mag ano ng sibuyas, bawang, gisa.
Ngayon na ako nakarinig ng recipe na yan ah.
Mm.
Pero masarap.
Masarap pineapple din. Kaso wala akong pineapple. Wala akong pineapple eh, kaya try nyo rin.
Try nyo.
Masarap siya kahit na yung orange. Pigain nyo lang. Kasi naghahalo yung asim niya tsaka tamis. Ganon din naman yung pineapple po kasi matamis tsaka maasim yung pineapple, di ba? Kaya naisip ko, ah, pareho ng lasa. Matamis tsaka maasim. Eh, marami po akong ano, yung mikan, yung parang dalandan na ano. Yun ang ginamit ko. Yun, okay naman lasa.
Matamis yun, di ba?
Matamis na maasim.
Dapat sinama mo na yung balat.
<laughs> Ayoko nga.
Diba sinasama nila? Parang yuso.
Hindi pwede.
Mahirap lang kumain sa isda, matinik.
Ang laki ng isda. Kaya nga,
Bakit, malalaki naman ang tinik niya.
binaliktad na guys.
Baligtad na siya.
Binaliktad na, oh.
Baligtad na isda.
Baliktad na. Nauna na ako, oh.
Ako bandang ulo kasi.
Kain kayo.
Ulo sa akin, oh. Pwede ka mang mag, ano, kawari.
Ay, baka umano naman tiyan ko.
Kainin mo na lang yung ano mo, yung isda.
Isda.
Ako nga rin, oh. Kunti na lang kanin.
Uulit ka pa? Ha?
Hmm.
<laughs>
Eh, gusto ko pa kumain. Parang gusto pa ng bibig ko, eh.
Ako din nga eh.
<laughs>
Pero, ayoko nang umulit.
Yung bibig ko sabi, kain ka pa.
Baka bumitak na yung likod ko.
<laughs> Ulam na lang, isda. Yan. Hindi naman nakakaano yan. Ako, babanatan ko pa tong ulo. Kaya guys, dyan muna kayo. Kakain ako ha. Dyan muna kayo. Hi guys, hindi na ako nakapag, uh, uh, video kanina sa pag-alis namin kasi nagpagawa ako ng paggawa ako ng ano ng uh, bisikleta. Pina-assemble namin dun sa paggawaan ng bisikleta kasi hindi namin kayang i-assemble. Kaya kanina nagpunta kami doon sa paggawaan ng bisikleta. In-assemble na, nagawa naman. Kaya ngayon na lang ako mag-outro. <laughs> Pasensya na sa itsura, naging haggard na. At kauwi ko lang kasi. Kaya ngayon na lang ako mag-outro. Thank you po sa panonood. Yun lang ang aking vlog. Uh, kahit ganun, salamat po sa panonood. At uh, lagi kayong mag-iingat dyan. Thank you po. And God bless. Bye. Until next video po. Bye-bye.